Welcome back sa ating panibagong episode guys. Dito pa rin tayo magdadive sa old spot natin. After nga natin mag-gear up dito, nagdive agad tayo. Warm up dive muna tayo. Dito na ambush, nagdahan-dahan lang ako dito para di mabulabog yung mga isda kung sakaling mayroon man. Pagkadating ko nga dito sa baba, wala akong nakitang isda. Tsaka wala din yung mga bait. Kaya nag-ambush lang muna tayo dito, baka may lalapit. Kaya palingon-lingon muna tayo dito, baka may makita tayo. Mayat mayat may lumabas na red snapper. Kaya dinandaan kong itinutok yung pana para di matakot. Napaka-curious na isda, kaya tinira ko na agad. At isinabit pa dun sa ilalim. After nga natin makarelax ng ilang minuto, sinecure ko na tong isda. Halos isang oras na din ako nagda-dive hanggang may nakita tayong giant trevally. Kaya dinandahan ko lang tong nilapitan para hindi matakot. Kaya nung na-meet ko na yung distance, tinira ko na agad. Tapos nakawala pa. After nga na senaryo na yon, nag-move on na lang tayo. Kaya nag-ambush na naman tayo dito, baka may dadaan na isda. May dumaan nga, kaso sa likod.
Kinabukasan, nag-early dive tayo dito. Kaya kinat ko na lang yung video at nakadali tayo dito ng surgeon fish. After ko naman maload yung pana, ito may lumapit na mga School of Rainbow Runner kaya pumili tayo dito. Sobrang babaw lang nila. At after ko nga naload yung pana, bumalik na naman sila. Dapat pala di ko na dinive. Wala tuloy tayong nakuha. After ko nga makarelax ng ilang minuto, ito may biglang dumaan na malalaking rainbow runner kaya hinabol ko to. Trinay ko tong tinira kahit malayo, natamaan naman, kaso nakawala. Kaya after natin makarelax ng ilang minuto, trinay natin mag-ambush. Pero ito yung nagpakita. Napakagandang pagmasdan to. Yung iba bumabayad pa para lang makakita ng ganito. Sa atin, libre lang. Habang nagpapahinga nga ako dito, biglang dumaan na naman yung mga malalaki na rainbow runner tsaka meron pang mga maliliit. Kaya di ko naman mahabol yung malalaki. Dito na lang ako sa maliliit. Sobrang dami talaga nila. Kung may lambat lang siguro, talagang ubos to. Pero spearfishing tayo, kaya kung ano yung lalapit sa atin, yun lang din yung mahuhuli natin.
After ko nga matuhog yung isda, nagdive na naman tayo. At di pa nga tayo nakadating sa baba, may sumalubong agad sa atin na isda. Pagkaharap ko dito sa taas ko, may isang barakuda. Sa sobrang lapit, di tuloy tinamaan.
Ting malasa. Sorry, sorry.
Kaya dito na dive, nag-dive bomb na lang ako. At may nakita tayong pangdagdag sa ulam. Kaya after ko masecure tong pusit, umuwi na ako. After ng ten days, ngayon pa lang tayo nakadive ulit.
Ah, good morning guys. Ah, ngayon lang tayo makakadive. Gawang sinipon tayo this week. Kaya try natin i-dive to. Ah, mag-early dive tayo ngayon. Medyo madilim pa yung paligid, pero pwede na.
Pagpasensyahan nyo na lang yung video kasi sobrang dilim pa talaga ng ilalim. Ginawa ko dito, in-enhance ko na lang yung ano, yung brightness sa pagka-edit ko nito. Pagka-ambush ko nga dito, di ko namalayan na may biglang sumulpot na isang magtigi. Or kung sa English, rusty jobfish. Ang ganda pa ng patama natin kasi na-spine shot.
Mano, magpige. Alright. Is wide shot pa. Thank you, Lord. Oof.
After ko nga matuhog yung isda, nagdive ulit tayo, same spot pa rin. Pagkababa ko nga dito, may naispatan agad akong indangan doon sa unahan. Kaya dinandahan ko lang to kasi sobrang ilap talaga nito. Kada talikod niya, umaabante ako nito para ma-meet ko yung distance ng pana. Pero ito yung nangyari. Pagkatalikod niya dito, akala ko papuntang laot na, tas biglang bumalik. Kaya tuloy sobrang lapit. Nakailang dive na din tayo hanggang napunta tayo dito na spot. First time kong mag-ambush dito. Trinay ko lang baka may isda. At doon sa unahan, may nakita akong isang slender unicorn. Kaya nagdusting ako dito para ma-curious. At nung umikot siya, tinutok ko na yung pana ko. At nung palapit siya sa akin, umangat ako dito ng konti. Kaya nung na-reach ko na yung gap at na-meet ko na yung distance, tinira ko na agad to.
At ito lang yung huli ko ngayong araw. Isang magtigi, indangan, tsaka tusikan. Umabot din ng six kilos lahat yung nahuli ko. Sobrang timing ng mga bisita ko ngayon, kaya priority muna natin sila. Kaya nung hapon, nagdive ulit ako. Nagbabaka sakali tayong may mahuli na naman. Nung papuntang laot pa lang ako, nakasalubong ko tong mga rainbow runner, kaya pumili ako ng malaki. Ang ganda ng patama natin kasi spine shot na naman. After ko nga maload yung pana, biglang bumalik yung mga rainbow runner. Kaso maliliit na lang yung natira, kaya palakihin muna natin yan. Habang nagpapahinga nga ako dito, may biglang dumaan na King Mac, kaya hinabol ko agad. Kaso ayaw talaga magpalapit.
Sense king ako dugay ko kabantay.
Another one. Another one.
And another one.
Dito na ambush, galing ako mababaw papuntang laot. At andito na naman yung King Mac pero di ko na hinabol. Inantayan ko lang na umikot. At may biglang dumaan na mga group of bullies. At nung pagkaikot ng King Mac, nilapitan ko na to. At mas lumapit pa sa akin. Kaya tinira ko na kaagad. Ang ganda ng patama natin dito.
This right here is my favorite thing ever in the history of forever. I think about this every day. I think about this all night long. I stay awake, not sleeping, because I'm thinking about this.
Atay, kawala.
Nung paahon na tayo, nasa lubong natin itong maliliit na isda. Kaya dito natin ibuhos yung hinanakit ko. Timing pa, dalawa yung natamaan.